Filemon Mamon. Kwento ni Christine Bellen at guhit ni Jason Moss. Sugod, mga kapatid! Sigaw ni Filemon. Umumbok ang mga pisngi niyang kasing kulay ng makopa. Nanginig ang mataba niyang braso sa pagtaas ng kamao. Ensayo ito ni Filemon para sa audition. Talagang napakahilig niyang umarte sa dulaan. Kahit sa paglalaro, umaarte siyang tatay sa bahay-bahayan at kaaway naman sa barilan. Gustuhin man niyang maging kuya, ipagpipilitan ng mga kalaro niya. Mukhang matanda kapag mataba, mukhang bata kapag payat. Naisin man niyang maging bida, sasabihin ng mga ito sa kanya. Matataba ang mga kaaway, mapapayat ang mga bida. Tuwing Pasko lang siya bida. Laging si Santa Claus si Filemon sa paaralan. At ang puna ng lahat, parang puputok ang pulang damit niya. Naka-tight fit yata si Santa! Isang hinga at kaway nga ni Filemon, dalawang butones ang tumilapon. Umaalog-alog naman ang tiyan niyang bilog habang naglalakad at bumabati ng Merry Christmas! Sabi nga ng mga nanay at yaya, "Naku, parang keso de bola!" Para naman maiba, gusto ni Filemon na maging Andres Bonifacio sa dula. Siya ang matapang na lider ng Katipunan. Kaya, "Sugod, mga kapatid!" ang sigaw niya. Lalo na nang makitang nakahain na ang mesa. Parang fiesta, nilanghap niya ang amoy ng nagmamantikang adobo at lechong paksiw. Naglaway siya sa manggang hilaw at bagoong. Umikot ang mga mata niya sa sari-saring minatamis na nalulunod sa arnibal. Matapos naman ang kainan, sasalampak si Filemon sa harap ng TV. Sasali rin ang kanyang nanay at tatay. Dala nila ang maraming kutkutin. Popcorn, mani, cornick, chicharon, at isang litro ng soft drink. Ganyan talaga ang lumalaking bata. Hihimasin ng tatay ang ulo ni Filemon habang nginangasab ng anak ang mga kutkutin.
Kaya tuloy, walang pakialam si Filemon kahit patawagin siyang baboy, bola, bundat, biik, bilog, tabatchoy at Filemon Mamon. Mahal naman siya ng kanyang nanay at tatay at mahal din siya ng kanyang mga kaeskwela. Kapag nadikit ang mga ito sa kanya, parang mamon, nakapanggigigil kagatin. Parang unan, mainam yakapin. Parang pader, malapad na sandalan. Nang dumating ang araw ng audition, handang-handa si Filemon. Sugod, mga kapatid! Parang kulog ang kanyang sigaw. Nagpalakpakan ang kanyang mga kaeskwela. Bida na si Filemon! Hiyawan ng mga ito. Tumaba pati puso ni Filemon sa narinig. At nagkatotoo nga, siya ang hinirang na Andres Bonifacio. Bigay na bigay si Filemon sa mga ensayo. Ngunit wala pa sa kalagitnaan, hingal kabayo na ang bida. Hindi na marinig ang "Sugod, mga kapatid!" Kaya lagi itong ipinauulit. Mabilis mapagod si Filemon, kaya nagpasya si Direk. May mas bagay na kilos sa mga gaya mong bilog. Ginawa siyang praileng mataba, ang kaaway sa dula. Patayin ang mga Indio! Panggigigil pa rin ni Filemon, lalo na nang makita niya ang bagong Andres Bonifacio. Hindi ito bilugan, hindi mukhang mamon ang katawan, maliksi ito sa takbuhan at hindi hinihingal sa sigawan. Sumugod pa uwi si Filemon.
Kailangan ko bang pumayat? Kailangan ko bang maging patpat? Gusto kong maging Andres Bonifacio sa dula.
Parang pinunit na sedula ang bawat hikbi ni Filemon.
Ayoko nang magmukhang mamon.
Hindi na sumugod sa mesa si Filemon noong kainan. Hindi na rin siya bumangon noong hating gabi upang higupin ang kondensada o kaya'y manginain ng mga tirang yema na tinda ng nanay niya. Sa pag-aalala sa kakaibang ikinikilos ni Filemon, isinugod siya ng kanyang nanay at tatay sa doktor kinabukasan. Wala pong ganang kumain si Filemon. Mangangayayat po ba siya, doktor? Nangingilid ang luha ng kanyang nanay. Naninikip naman ang paghinga ng kanyang tatay. Sa tingin ni Filemon, pwedeng mga artista sa dula ang kanyang nanay at tatay.
Maayos po ang lagay ng anak ninyo, sabi ng doktor. Ngunit, kailangang bantayan ang kalusugan dahil mabilis pong kapitan ng sakit ang matataba, tulad po ng sakit sa puso at ng diabetes. Mabilis din po silang mapagod. Napatingin ang nanay at tatay ni Filemon sa kanilang bilugang mga katawan. Hinikayat sila ng doktor na maging halimbawa ng mabuting kalusugan para kay Filemon. Nabawasan ang panunood ng TV ni na Filemon. Naglalakad-lakad sila sa parke tuwing hapon. Nakatuwaan din nila ang paghahalaman bilang libangan. Bagong putahe na rin ang inihahain ni nanay. Karaniwan, may gulay at isda. Prutas na rin ang paborito nilang ngatain habang nagkukwentuhan. Mas masigla kaysa dati si Filemon. Umimpis yata ng konti ang ating mamon, puna ni Direk. Sa araw ng dula, lumabas pa rin si Filemon na prayle. At lalong ipinagbuti ang pag-arte dahil sa susunod na taon, handa na siya para sa audition. Balak naman niyang maging si Gregorio del Pilar, ang batang general. Oh, Filemon, bawasan ang pagkamamon! Nakapananamlay talaga ang karanasan ni Filemon. Nanghina rin siguro ang kanyang mga magulang nang malaman na ang mga taong mataba kahit na nakatutuwa ay lapitin ng malulubhang sakit na gaya ng diabetes at sakit sa puso. Mahalaga talaga ang kalusugan, lalo na sa isang batang may pangarap sa buhay gaya ni Filemon. Kailangan ng wastong nutrisyon, damihan ang mga gulay at prutas, maghinay-hinay sa sobrang pagkain, lalo na ng mga candy at mga mamantikang putahe. Mainam din ang regular na pag-eehersisyo. Kailangan ng katawan na maging aktibo upang hindi maipon ang taba dulot ng bihirang pagkilos o katamaran sa paggalaw. Siyempre, paano matutunaw ang kinain kung agad na sasalampak sa harap ng telebisyon pagkatapos ng mabigat na hapunan? Kung ipagpapatuloy ni Filemon ang tamang pagkain, pag-eehersisyo at iba pang magagandang ugaling pangkalusugan, maaaring matupad hindi lang ang kanyang naisin na maging si Gregorio del Pilar sa dula sa susunod na taon. Posible pang maging isang kilalang artista ang ating umimpis na mamon. Filemon Mamon. Kwento ni Christine Bellen at guhit ni Jason Moss.